Hello mga top picks! Sa video na ito, pag-uusapan natin ang Realme Note 50. Kung naghahanap ka ng smartphone na may magandang features, solid na user experience at swak sa budget, sakto ang episode na ito para sa'yo. I-check natin ang mga key features, pag-uusapan ang mga good at bad experiences ng users, aalamin ang mga kalakasan at kahinaan nito, at ikukumpara natin sa ibang models para makita kung sino ang lamang. Tatalakayin din natin ang mga limitasyon nito at kung para saang klaseng user ito pinakaakma. At syempre, ibabahagi ko rin ang konklusyon ng mga reviews para malaman kung sulit nga ba ang Realme Note 50 para sa'yo. Kaya't huwag kalimutang tingnan ang product link na nasa description. Pagdating sa features, unang mapapansin mo ang malaking 6.7-inch HD Plus display ng Realme Note 50 na may 90 Hz refresh rate. Sa display na ito, mas smooth ang pag-scroll mo sa social media at mas engaging ang panonood ng videos at paglaro ng games. Ang resolution na HD Plus ay sapat na para sa price range nito, hindi man sobrang sharp pero malinaw na at maganda pa rin ang viewing experience. Ang design ay sleek at slim na may kapal lang na 7.99 mm. Available ito sa dalawang kulay, sky blue at midnight black. Meron din itong IP54 rating kaya't hindi mo na kailangan masyadong mag-alala sa konting ambon o alikabok. Pagdating sa performance, powered ito ng Unisoc T612 processor na may octa-core CPU at ARM Mali G57 GPU. Hindi ito high-end pero smooth pa rin para sa mga basic na apps tulad ng Facebook, YouTube o light gaming. Kung mahilig kang mag-multitask, may 4 GB RAM, ito na pwede pang i-expand hanggang 8 GB gamit ang Dynamic RAM expansion. Mayroon din itong 64 GB internal storage na expandable hanggang 2 TB gamit ang microSD card, kaya't hindi ka maubusan ng space para sa iyong mga apps, photos at videos. Para sa camera, may 13 megapixel AI rear camera na kayang mag-deliver ng okay na shots sa daylight at meron ding night mode at HDR para sa mas creative na kuha. Sa front, may 5 megapixel AI selfie camera na sakto lang para sa video calls at quick selfies, pero huwag kang mag-expect ng high quality na mga larawan lalo na sa low light conditions. Sa battery life, matibay ang 5,000 mAh battery ng Realme Note 50. Kayang tumagal ng maghapon sa regular na gamit tulad ng panonood ng videos at social media browsing. Pag-usapan naman natin ang user experience. Ayon sa mga feedback, maraming users ang nagugustuhan ng smooth display at matibay na build quality ng Realme Note 50. Gayunpaman, madami rin ang nagre-report ng mabilis na pag-drain ng battery nito na maaring hindi ideal para sa mga palaging on the go. Pagdating sa strengths, maganda ang design, malaking display, at solid ang battery life. Pero ang kahinaan nito, medyo mabagal ang charging at limitado ang camera quality para sa mga naghahanap ng mataas na performance.
Kung ikukumpara sa Xiaomi Redmi 12C, mas slim at magaan itong Realme Note 50 at may added feature na IP54 water resistance. Ngunit mas lamang naman si Redmi 12C sa mas malaking battery capacity kahit mas mabigat ito. Samantalang, kung ikukumpara sa Samsung Galaxy A04e, mas mataas ang refresh rate display ng Realme Note 50 at may dagdag pang IP54 rating. Gayunpaman, mas lamang ang Galaxy A04e pagdating sa ecosystem support at mga software updates. Sa limitations, hindi ito ang pinakamabilis na phone para sa mga heavy users o hardcore gamers. At sa camera performance, medyo limitado ito kumpara sa mga mid-range na smartphones. So, kung hanap mo ay pangmalakasan sa photography o gaming, hindi ito ang pinaka-ideal na choice. Target user: ang Realme Note 50 ay para sa mga practical na users, mga estudyante, casual users o seniors na naghahanap ng budget-friendly na phone na maganda ang design, malaking screen, sapat ang performance para sa araw-araw, at matibay ang battery. Hindi ito para sa mga power users o sa mga naghahanap ng high-end na performance. Batay sa mga review ng iba't ibang tech experts, ang Realme Note 50 ay isang solidong choice para sa entry-level market. Ayon sa Sulit Tech Reviews, okay ang performance ng camera at may kapasidad na 5,000 mAh na battery, ngunit may ilang limitations tulad ng mabagal na charging speed at hindi gaanong optimized na battery life. Sa kabila ng mga ito, sapat na ito para sa basic needs tulad ng video calls at daily usage, ngunit maaring hindi ito ideal para sa mga naghahanap ng high-end features. Mula naman sa Yuga Tech, pinuri ang Note 50 dahil sa makulay nitong design at long-lasting battery life. Para sa isang smartphone na nasa presyong PHP 3,599, mahusay na ang overall package nito, lalo na para sa mga naghahanap ng abot-kayang device na may smooth at malaking display. Ayon sa unbox.ph, ang Realme Note 50 ay nagpapakita ng bagong direksyon ng Realme para sa mga budget-conscious consumers. Sa halagang PHP 4K, sakto na ito para sa mga first-time phone owners na naghahanap ng pangunahing features na talagang mapapakinabangan. Gadget Pilipinas naman ay binigyang diin ang premium feel ng Realme Note 50 dahil sa metal at glass construction nito, kahit na budget phone ito. Sa kabila ng ilang expected compromises, napansin nilang mahusay itong mag-perform sa mga pangunahing tasks tulad ng calling, messaging, social media at light gaming. Kung hanap mo ay isang workhorse phone na abot kaya pero may premium na itsura, madali nilang inirerekomenda ang Realme Note 50. Sa kabuuan, ang Realme Note 50 ay isang magandang option kung budget phone ang hanap mo na may malaking display, sleek design, at long-lasting battery. Pero kung ikaw ay isang gamer na ayaw ng lag o mabagal na performance, baka kailangan mo ng mas malakas na option. Maraming salamat sa panonood, mga top picks. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-follow ang ating Facebook page para lagi kang updated sa mga bagong uploads ko. At tandaan, ang product link ay nasa description. Ako si Mr. Ed's Top Picks. Kita-kits sa susunod na video.